Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Hello, welcome back to BernsMoto. And again, my name is Bernie and welcome back sa panibago nating video. So for today's video guys, I wanted to share something with you since nakabili ako ng bagong helmet. And gusto ko rin i-share yung helmet na to since bagong brand ang gagamitin natin this time. And syempre, this is a budget-friendly helmet na mabibili nyo anywhere else tulad ng Shopee, Lazada, and syempre sa mga physical stores na mga authorized helmet stores. So without further ado, hindi ko na pahabain. Ang gagamitin nating helmet sa mga susunod nating video is eto guys, ang Evo helmet. Alright, so basically na-unbox ko na to eh. Gusto ko lang din i-share sa inyo yung helmet na gagamitin natin and gusto ko makita nyo kasi isa to sa mga bagong helmet na nabili ko, and since bagong brand siya, lahat ng may experience natin sa helmet na to is bago, and I'm excited kasi napakaangas, gwapo ng helmet na to. So, what's in the box? So pag bumili ka nito, itong helmet itself, tapos meron silang free na balaclava. Tapos buksan natin yung helmet pala. Sorry. Alright, by the way guys, ito pala yung Evo DX7. Yun yung model ng helmet na to. So as you can see, ito siya, matte black finish. So napakaangas ng helmet na to guys, napaka-pogi. And bigyan ko kayo ng idea kung ano yung mga reason bakit ito yung napili nating bago nating helmet. So in the box, yung helmet bag, helmet, tapos meron dito kasamang clear lens guys, kasama na to dun sa box kapag binili nyo. So on the spot kasi smoke na to eh. So ito yung kasama niya, clear lens, optional to. Tapos itong helmet pala na to guys is a dual sport helmet. Bali ano siya, pwede siyang off-road para siyang motard helmet, ganun. Meron siyang kasamang ganito. So ito yun guys, dito yan, dito yun siya nakakabit, ganito. Yan. Ayan o. Ganyan talaga yan siya guys pag binili nyo.
Ganyan yan, oh. Yan. Pero syempre, pwede naman tanggalin to. So tinanggal ko. Kaya pag nakita nyo, maangas pa rin. Napakaganda, gwapo ng helmet na to. Tsaka yung maganda ron, eh, hindi ganun kasakit sa bulsa kasi mura nga. And nabili ko to sa halagang 4,200 sa Team Graffiti store dyan sa Navotas. So nung pumunta kami doon, basically dapat yung kapatid ko lang yung bibili ng helmet. Eh sumilip na rin ako since sabi ko nga, kukuha tayo ng bagong helmet. Eh nung nakita ko to, ito talaga yung napili or yung nagustuhan ng puso ko. Sabi ko, ang ganda, ang pogi ng helmet na to. So, at ang maganda pa rito guys, isa to sa parang special edition nila, collaboration with High Minds. So Evo and High Minds. Yan po yung helmet na to. And High Minds, by the way, ito yung ano guys, local clothing brand dito sa Pilipinas. So check nyo rin yung mga product nila. Quality itong mga to. So ano na ba yung mga features ng helmet na to? Is smoke na siya agad. Pag nabili mo, smoke na yung lens niya. So sa ibang helmet kasi pag bumili ka, eh ano pa yun eh, clear lens. And yung smoke na lens nila, optional yon or sold separately. So bibilin mo siya na hindi free dun sa helmet. So ito, kasama na, tapos optional yung clear lens. Kaya nasa sayo na yon kung ikakabit mo yung clear lens o hindi. Tapos, maganda dito sa helmet na to is dual visor to guys. So meron siyang, yan, kung ayaw mong gamitin yung ito, ayaw mo siya ibaba, ayaw mong gamitin, pwede mo siyang gamitin dual yung inner lens. So ito pala guys, this is a Hansi GoPro mount. Bali, optional to, additional to guys eh. Pinalagay ko to kasi syempre pag nagpa-vlog tayo, mas gusto natin yung safer mounting ng GoPro natin. So ito na yung binili ko this time. Kasi last time yung binili ko is yung GRX. Maganda din naman yun. Mas mura yun actually. Ito, it costs 750 pesos. Pero yun nga, napaka-sturdy. Tsaka yung precise cut kasi yung pinaka-putol nito guys. So pag bumili ka ng Hansi na mount, meron siyang specific helmet by model yung mabibili mo. Kaya hindi talaga sasablay dun sa helmet mo. So, ano ba yung mga features ng helmet na to? By the way guys, itong helmet na to is made of ABS composite.
Plastic. So, kung makikita nyo, sturdy, tsaka premium looking talaga yung helmet na to for its price. Ang maganda pa doon, kung hindi nyo napapansin guys, mahilig kasi ako sa itim eh. Ever since, yung mga helmet ko is color black. And this time, matte black pa rin to. Medyo sophisticated talaga kasi yung datingan ng black for me. Kaya ito yung napili ko. At yun, bukod sa dual visor, yung mga vents niya, meron siyang air vents dito sa taas. Ito. Yan. Dito yan siya. Tapos, meron din siyang air vents dito sa mouth. Dito sa mouth banda. Yan. Ito yung air vents niya sa bunganga. And then sa chin part, meron din yan. Ito. Maliit nga lang. Yan. Pero tapos, ang maganda dito sa helmet na to is, ito nga yung lock mechanism niya is yung quick release. Yan, ito yung quick release. Actually, meron pang mas bagong version dito ng lock eh. Pero itong quick release isa to sa mga pinaka maganda and reliable. Madaling gamitin, convenient. Pag gusto mo siyang ubarin, huhugutin mo lang siya dito sa ilalim. Magre-release na agad yung helmet lock mo. And then, ang pinaka isa rin sa nagustuhan ko sa helmet na to guys, yung dito na part. Ito guys, oh. Yung likod na part na to, ito kasi madalas na nasisira sa mga rubberized type na helmet. Yung iba kasi rubber lang to. Tapos andi rito yung pinaka foam niya sa loob. So this time, kaya isa rin to sa naging basihan ko is itong plastic na to. Kasi sabi ko, since plastic siya, feeling ko tatagal to. So ito yung isa sa mga gusto ko dito sa feature ng helmet na to. And syempre, yun, yung Evo niya na hit na tatak sa ibabaw is hindi naman kalakihan. Tsaka ang ganda eh, oh. Ang swabe ng pagkakaprint ng High Minds dito guys. Diba? Ano siya eh? Instagrammable kung titignan. Lalo kapag suot mo na kasi nga, kung titignan mo yung shape niya, oh, sporty siya guys. Sporty siya kahit sabihin mong motard helmet siya. Napaka-sporty ng datingan niya. Aggressive kumbaga. Ayan. Ah, diba? And then, bukod dyan, isa sa mga maganda feature ng helmet ito is napakadali nitong palitan ng lens. Kinonsider ko, kaya napili ko yung helmet ito kasi yung mga previous helmet ko medyo mahirap palitan ng lens. So for this one, ito, meron siya ditong parang pindutan. So ang pagpapalit ng lens nito is napakadali. Bubuksan mo lang yung pinaka-lens, pipindutin mo lang to. Pag pindot mo, hatakin mo lang to.
Tanggal. Same doon sa kabilang part. Meron din siyang pindutan. Pindot mo lang, hatak. There you go. Tanggal na yung helmet. At tanggal na yung lens mo. So, pwede ka na magpalit agad ng clear lens. Kaya pag halimbawa nasa rides ka, gusto mo dalhin yung smoke lens mo at yung clear lens mo, makakapagpalit ka in seconds. Actually, hindi ka aabutin dito ng 2 minuto. Mapapalitan mo ito ng lens mo. So, isa yon sa mga kinonsider natin. So, balik ko muna to. So, itong rating ng helmet na to is ECE. So, basically, itong rating na to is pasado sa European standard. Kaya, I can tell na matibay at sturdy itong helmet na to. And then, ito yung tatandaan niyo guys, itong sticker na to. Itong ICC sticker. Kahit gaano ka mahal ang helmet mo, kahit original pa yan, peke pa yan, o kahit saang bansa pa yan galing, kapag wala kang ganito guys, may chance na mahuhuli ka ng enforcer. So alam mo na may mga enforcer natin dito, hindi naman natin nilalahat, pero kasi iiwasan na natin. So tayo na mismo yung mag-initiate na kailangan wala silang masisilip sa atin hanggat maaari. So yung ICC na yon is dito yun sa Pilipinas. Isa yun sa sticker na nagde-determine na yung helmet mo is dumaan sa process ng standard, Philippine standard pagdating sa product integrity. So yun. Yun lang, no? Bali, bigyan ko na kayo ng idea guys kung paano siya, kung ano yung itsura niya kapag sinuot, no? So, suot ko siya muna guys. Alright, balaklava, helmet. By the way guys, XL. XL pala yung size nito. And ang tamang pagsusuot ng helmet, hawakan yung dalawa, yung magkabilang tali, bukan nyo ng palabas. Yun. Ito na yung lock guys. Ito na. Napakaganda guys. Ayun o. Pag bibili kayo ng helmet guys ha, make sure na yung daliri nyo hindi kasya dito. Kasi yan yung fitting, yan yung perfect fit na babagay sa inyo. So, yun yung isa sa mga tips na mabibigay ko. And then, for the foam, yung fit niya sakto lang. Masasabi kong snug fit pero hindi very snug. So, hindi siya sobrang sikip. Unlike dun sa previous helmet natin na HJC, talagang medyo snug talaga siya. Eto, snug fit siya pero comfortable. Alright, and then, yun, ganda ng bells. Yan. Paangas, di ba?
Alright, so I hope nagustuhan niyo yung video na to. You can get this helmet sa Shopee, Lazada. Pwede rin kayo pumunta sa mga Team Graffiti stores. By the way guys, this is not a sponsored video. Gusto ko lang talaga siyang i-share kasi maangas siya. Kung ayaw nyo ng may high minds guys, meron din silang version nun. Evo lang yung nakalagay. Marami tong mga kulay. May pearl white, may glossy black, may gray, and then ito yung matte black. So bahala kayo mag-decide. Pero kung yun nga, naghahanap kayo ng bagong helmet, Evo DX7 guys. Astig. Apaka-porma. Again, this is Bernie ng BernsMoto. Maraming salamat and please don't forget to like, share, and subscribe. Peace out.